Hawakan mo yung cellphone ko.
Sagot
Meron lang akong gawin. Huwag mo yung pindutin ha. Dito, pata. Hawakan mo yung cellphone ko.
Sagot.
Meron lang akong gawin. Huwag mo yung pindutin ha. Dito, pata.
Ay, ganun lang talaga.
Ay, Kanina, is nalaglaro ako ng aking pinsan ng ganito.
Hindi na alam na kung ano.
Dampa.
Black, itim, itim.
Hindi mo ba naintindihan ako?
Napakinggan ang sinasabi kung ano ba ito.
Oh, ito, apat. Isang sa yellow, may dilaw.
Naglalaro ng listiko. Ay, agay. Siguro ang dami na luko na sa listiko. Agay, asa na tigil ang dami na luko na sa listiko.
Hindi yan matanda.
Puyo na.
Bata pa yan.
Listiko ang munggo.
Yung bunganga niyo ah.
Ito ang bunganga pag nagkabungka ka, ito ang
Bisaya nga kayo eh. Ito nga yung Bisaya kasi yung galing ko ng Bisaya. Yung tinandaan ko naman. Kasi Bisaya talaga ako. Hindi ko talaga yan pinipigilan yung naluloko sa akin. Hindi kaya ako ngayon, guys. Ama! Halika nga dito, ikaw ang magbibideo sa akin kung paano ano yung gagawin ko.
Ano na siya? Lestiko.
Hindi mo naman ako binidyo.
Oh, na.
Hindi ganyan. Hindi ganyan marunong yan. Hindi yan mo. Marunong, hindi ka marunong.
Laro ko, tanday,
Hindi yan totoo. Hindi yan, hindi yan, hindi yan. Tignan mo lang. Anto lang. Ganito, iliwit na siya. Pang ano yan? Pang panghuli lang yan kasi laki na eh.
Ang listiko, tanday, Ayun man tong kuan pliti. Lahi, nang bising mga liti.
Wala na kaming tulong ganyan. Tanday lang yung laro namin.
Na, ang tanday gusto.
Oo, ganito. Tignan mo. Ganito lang oh. Hindi, hindi.
Lang. Tanday mo.
Hindi ako marunong yan.
Akin na to.
Ayan oh. Ay, hindi. Eh, paano ba yan?
Oy, litik. Tanday ganito.
Paano?
Tanday, oh.
Ayan.
Akin na.
Anan.
Ba, Ito ko, oy, Oy, oy.
Anan. Hindi ako marunong. Turuan mo kasi ako eh.
Ayan ko.
Tignan mo lang ako.
Daw na. Mga tira, mga tira, mga
Pag ginanto mo, pag ganyan na, pag sumama na siya dyan, panalo na ikaw.
Mga tira. Akin na tira.
Hindi yan sa'yo, sa akin yan. Huwag ka kasi, ano niya, daan. Huwag ka kasi sumigaw ng ganyan.
Na ang buto, yan ang buto. Yan tayak, yan tapayak.
Huwag ka kasi daw maingay.
Yan ang buto.
Kasi lasing yan si Pari.
Yan tapayak.
Huwag ka kasi daw maingay kasi anong oras na. Alas 9 na kasi ng gabi eh. Alas 9 na. Oh, ba't? Anong gawin mo? Alas 9 na. Matulog na tayo. Ay, ba't parang ganito? Kasi ganito pa yung naisipan ko. Huwag kang maingay dyan. Ingay-ingay mo. Tapos mo nga yung bunganga mo.
Oh, tanday-tanday, oh. Oh, Oh, daog na.
Hindi kasi ako marunong ganyan eh. Hindi kasi ako marunong.
Tanday. Ito, akin na tong tira. Oh, tanday, tanday.
Panalo na.
Ay, hindi mo tira. Oops.
Ah, winasak mo naman lahat.
Oh. Hindi.
Parang ikaw kasi mo eh.
Tanday.
Huwag kasi ganyan. Hindi kasi ako marunong yan. Turuan mo kasi ako. Para ako marunong naman ako niyan.
Tanday.
Hindi naman yan. Hindi naman yung ganyan.
Sa tuwan nito.
Tanday oh.
Ano ba yung binidyoan mo? Yung paa mo ba yung binidyoan mo, mama?
Oh, tanday na, tanday na. Oh, ay wala akong buto. Oh,
Ama! Ano ba yung binidyoan mo? Yung paa mo ba yung binidyoan mo?
At litik lahi, litik.
Pakinggan mo nga ang tinig ko. Sabihin kita ba? Sabihin kita ba? Nakakainis ka talaga, uy. Hindi kasama kita kasama sa plano ko.
Imo, imo, tabuto lang pa.
Bago mo bastos ang bunganga mo kasi. Sampakin ko yung bunganga mo.
Sige, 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 buto bilat nag la, sige. Tampak.
Ay, ang bastos.
Lala lampaki.
Nagbibidyo ka, oh. Ang bastos ang bunganga mo.
Litik, litik, litik tabuto, litik ang buto, litik ka tanday.
Napakabastos ang bunganga mo. Putang ina mo. Kako. Pakinggan mo lang muna ako. Pwede ba muna ako? Hey, Mr. Big Bear, blah, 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 blah. Ma, videoan mo ako. Wag mo videoan yung paa mo. <laughs> Wala akong makita. Abo ko. Si gabi na kasi, dilim na. Parang ang dilim ng pusa na. Wag na kayong mag-away. Natutulog yung isa eh.
Guminaw, guminaw ka.
Natutulog po yung mama ko eh. Ba't mo yung pinutol? Hindi ka niya inaway. Ba't mo siya awayin? Ikaw kasi tigas ng ulo mo. Kulit mo talaga. Ako kasi isang makulit na bata.
Tanday dito ang litik sa una. Ay, di litik tanday.
Marunong ako.
Imo, yung tabuto bilat.
Marunong ako man.
Sige, imo, sige, imo.
Ama!
Ako, sige, imo ah.
Videoan mo ako, mama. Bungang, bungang na. Sabi ko sa'yo, ako yung videoan mo, hindi yung baboy, no? Oh, no! Sumbong kita kay teacher. Sabihin ko si teacher ko na meron akong ano, meron na talaga akong service ko. Sabihin ko ah, parang panalo, panalo ko sabi ko. Kaya, ako pumunta doon. Mama.